Ngayong araw, samahan niyo ako mag-cover ng wedding dito sa Bulacan. Hi, ako nga pala si Mike, may kapansanan pero mataas ang pangarap. Gusto ko nga pala magpasalamat sa client ko na nag-book sa atin at nagtiwala sa akin sa tayang. Ngayong araw, maraming salamat po. seven A M nga pala ng mga oras na ito at ang kanilang wedding is ten A M. Medyo short ang oras pero okay lang kasi wala naman ako kasamang videographer. Dahil ang kinuha lang nila is photo coverage. Kapag kasi may photo and video package na kinuha si client, sigurado maghahati kami sa oras na natitira. Doon papasok ang mga coordinator at iba pang supplier na gagawa ng timeline para magawa ng mga shoot list at preparation. Imagine mga bro, pagka kinasal ka tapos walang coordinator na malaki tulong sana sa event. Ibis na eh, hindi mo isipin ang mga bagay na gagawin or kulang sa preparation. Ang mga kinuha mong coordinator ang bahala at mag-manage sa mga gusto mong i-deal sa kanila. Di halos hindi ka kikilos at sila na ang kikilos para sa'yo. Sa mga oras na ito mga bro, medyo mataas na ang araw at papalapit na papalapit ang wedding ng couple. Nararamdaman ko na rin ang tense ng couple at ng bride. Lagi ko silang pinapakam, sabi ko na lang sa kanila ay i-enjoy niyo lang ang bawat moment na meron kayo together. Nakikita niyo naman kahit ako na-enjoy ko lang kahit sobrang init pero happy lang, masaya naman yung trabaho natin. Hindi hindi tayo magreklamo mga bro kasi nga trabaho to at ginusto natin at minahal niya natin. Basta huwag lang tayo pababayaan sa maghapong event na ito ng mga supplier, lalo na sa mga pagkain. Ang hirap kaya kumilos pagka gutom ka tapos magsising ka. Na walang laman yung tiyan mo at sikmura. Lalo na mag-isip ng mga bagay na waray post na pa ganin. Mga beauty shot, mga ganon. Makakadrinta yan ang isip yun pagka walang laman. Mga oras na nga na ito, o pumunta muna ako sa kwarto kung nasaan ang bride. After namin ng shit. Para i-check kung ano ang chismis nila at ilan na natitira niya. Big lang. Sa mga oras na ito, nasa part na kami ng family picture. Masaya talaga ako kapag kinukuha na ko sila mga bro. Sa part na to kasi ang pinakamasaya kong coverage. Isa kasi niyakapan, niyakapan tawanan, halakapan. Ay, ang sarap talaga ang buong pamilya. Kaya na-enjoy ko rin itong coverage na to at pagiging photographer. Dahil sa mga ganitong part, iba-iba ang pakiramdam talaga. Ang bilis ng oras mga bro, nasa church na agad tayo. Dito magkapahalang emosyon ng mga tao. Yun mga bro ang assignment ko today. Lumakuha na ng ganong uh, unique na emotion na hindi hindi na mauulit dahil minsan lang. Hindi ko na gano'n pinabidyo sa P A ko yung pag-record nito. Kasi nga, pina-focus ko na lang siya sa pagbantay ng gamit. Hindi rin kasi biro ang mag-invest ng gamit. Sobrang mamahal kaya ingat na ingat ako pagka nasa event. Sa mga oras nga nito ay nagpo-post up na kami. Dito ako nag-focus talaga. Madalas kasi ito yung ina-upload nila, kaya dinadamihan ko. Kung tatanungin niyo ako kung nakakapagod yung trabaho ko, siyempre nakakapagod talaga. Nakaka-drain ng isip, saka nakakagutom talaga. Minsan magugutom ka talaga.
Dahil di mo na magawa kumain o madalas nakakalimutan mo talaga. Kung gusto niyo po makita yung outcome nito, ililink ko po rito. Hanggang dito na lang ang video na to. Hindi ko na po ipapakita yung reception na nangyari. Siguro sa next video na lang or next episode. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat kung God bless. Dito ko po tatapusin ang video.